Tara guys, samahan nyo kaming uh, pumunta ng dagat. Kesa naman magmukmuk lang kami sa bahay, mag-isip ng kung ano-ano. Ayan. Naisip kong dalhin muna, dalhin ko na uli siya sa dagat para makapaglakad-lakad naman at makasagap ng sariwang hangin.
Ayan guys, nandito kami sa tabing dagat. Nandito kami sa tabing dagat guys. Ayan, kung nakikita niyo yung mga boat na yan, mga parentahan yan. So, in the future, isa kaming sasakay dyan. In my dream lang guys. Kasi hindi ka mo pwedeng sumakay dyan kung hindi kayo grupo. Pagka solo, napakamahal. Ito lang muna kami guys. Sana palaging ganito na may time, may time ako na ano, para maipasyal-pasyal ko siya sa mga lugar kung saan uh, madaling puntahan, iwas gastos, kasi kailangan namin magtipid guys. So, ayan, kung makikita nyo, yan yung mga barko na yan, mga boat na yan. Napakarami niyan. Sobrang dami niyan guys. As in, napakarami. Ayan, kung makikita nyo, ayan, ang dami guys. Napakarami niyan. Diba? Ayan. Ganyan ang dami niyan. O, hanggang doon yan guys. Hanggang doon. Dami. Napakarami. Yan. Puro rentahan yan. Sobrang dami. Ang lalaki rin pala. Mm, malalaki din siya guys. As in, malalaki. Hanggang doon yan. Akala ko kami lang ang tao. Ang dami palang tao. Ah, di ba? Maganda siya. Ayan naman si Kulet. Si Totot. Mm.
Ah, ayan guys, so. Nilapitan na namin. Ito siya, ayan. Oh, diba? Sinasamantala na naming mamasyal kasi malapit na naman ang uh, mawala ang taglamig. Mahaba-habang tag-init na naman. So, ang hirap na naman siyang ilabas.
Kaya, pasyal muna kami. Mabuti na lang at may time tayo. Yan. Gusto sana namin maglakad dito sa banda rito, guys. Diyan. Sa pathway niya na yan. Ang problema, mga members lang ang pwedeng lumakad dyan. Hindi kami pwede. So, ganda sana kung iikutin mo yan. Maiikot mo yan hanggang doon sa dulo, guys. Hanggang doon. Maiikot mo yan doon. So, para, from dito, yan, pa ganyan, papunta doon, then paikot doon, and then iikot ka na naman ganon. So, makikita mo lahat yung mga, ano doon, mga boat na yan, yan, yung mga parentahan na yan. Kaso, hindi, hindi kami allowed, hindi kami papayagan dito. May security doon, so hindi kami papayagan. Kaya, dito lang kami sa labas. Bawal eh. Yan. Yan. O, nakikita nyo yung mga puno na yung guys. Yan. Mga puno na yan. Ah, uh, puro may ilaw. So mamaya lalapitan natin yan. Kasi gusto ni Totoy pumunta doon.
Kain muna tayo, guys. Nagutom ako. Gusto mo? <laughs> Ayaw na, lumalayo, lumalayo na. Oh, lumapit ka rito. <laughs> Lumapit ka rito. Bakit ka lumalayo? Ako naman nakakain. <laughs> Ayaw niya lumapit ka, natatakot pa kainin. Ako naman nakakain. Di naman siya. Nagutom ako. Napagod ako naglakad eh. <laughs> Ka dito. <laughs> Lumalayo. Ayaw niya. Tatakot pa kainin. Madilim dito, guys. Kulang sa ilaw. So yung aking camera, hindi ko alam kung alam, hindi ko alam i-settings or ano. Kahit anong pindot ko kanina, hindi ko talaga mapaliwanag. Kasi madilim talaga dito sa aming kinalalagyan. So, yan lang nakayanan niya. Hindi na um, ganun kalamig katulad ng ina-expect namin.
Pag, pag naglakad ka ng mga ten minutes siguro ito, five minutes lang eh, mainit na sa pakiramdam. Normal na lang, malapit na. Malapit na magtag-init, mahaba-habang tag-init na naman to, and then napakahirap nitong ilabas pagka mainit. Kailangan, pagka ganong tag-init na, mga malls na lang ang pupuntahan namin. Magastos. Kaya lumalayo. <laughs> Iniiwasan nga namin, iniwa, alam nyo guys, kaya kami napunta rito actually sa dagat kasi iniiwasan, iniiwasan kong ano, iniiwasan kong um, dalhin siya sa souk. Kasi maraming ano doon eh, maraming mapagkakagastos, so gagastos na naman. Wala na kaming budget for one month pagka yan eh, nabili pa ng kung ano-ano doon. Kaya <laughs> iwas-iwas muna. Bakit ka nalayo? Lumapit ka rito! <laughs> Natatakot pa kainin kasi kakakain lang niya bago kami umalis. Ah, uh, pinagmerienda ko siya ng um, ano, ginawa ko sa kanyang uh, vegetable nuggets. Tapos, um, pinakain ko ng pansit na niluto ko kagabi, yung kanyang paborito. So, may tira pa. Kaya yun ang pinakain ko sa kanya. Halika rito! Bakit lalayo? Lumalayo, oh. Ayaw niya. Kaya hindi yan kakain. Eh, since kumakain ako nito, <laughs> naglabas ako nito, akala niya siya pakakainin ko. Kaya <laughs> tinatakasan ako, lumalayo na. Maganda sana kung meron kaming kasama para may taga-video kami. Kaso, ayaw sumama nung uh, isa, gawa ng uh, napagod daw, galing kasi ng souk, na bumili siya ng mga paninda niya bukas. Meron silang laro. Eh, at the same time, nagtitinda rin siya. Kaya, namili siya ng mga ititinda niya bukas. Ng mga turon, lumpia, saka hindi ko alam kung ano yung iba pang order sa kanya. Ito yung kasama niya bukas. Hindi pa pwedeng hindi isama dahil uh, may pasok ako, no? Kaya, yan. Ilang yan sa kanya. Halika rito! Layo-layo!
Wala guys, madilim, hindi masyadong maaninag kasi parang dim light lang ang mga ano, ang mga ilaw dito oh. Tapos hindi pa gumagana itong building na to, as in madilim talaga sa loob. Ayan. Hindi nyo nga makita yung mga tao eh, eh sa paligid. Doon sa mga sulok-sulok diyan, nakaupo sa madidilim na parte. Kaya hindi maganda ang, medyo hindi maganda ang kuha. Ayan, bakante yan eh. Oh.
Yan lang ang mga ilaw. Ang lalayo pa. So, ay ganyan lang. Mm. Yan lang ang makikita nyo. Malayo na masyado doon. Yan, kuha kami ng ano guys. Kukuha kami ng ito. Paborito niyang ano. Ganito yan pag nandito kami. Faster, mama. Dalawang kamay. Nangawit na ako. Dali. Aray. Ay, hangga. Woo. Yan yung kinuha namin. Yan. Mahilig yan mamitas ng mga ano sa kasadaan. Ah, mga bulaklak, dahon-dahon, mga ganito na kung ano-ano, mga bunga ng puno, ganyan, bulaklak ng puno. Mahilig siyang mangoleksyon ng ewan. Masok kami dito guys sa ano, lumapit kami dito sa mga puno na may mga ilaw guys, oh. Andito kami sa gitna niya. So akala namin kung ano yung meron. Ayan, ayan yung mga puno. Mga puno na may ilaw. Ayan, kung makikita nyo lahat yan, puro may ilaw. Ayan. So, nandito kami sa gitna. Mm. Yung pala, paglabas mo dito, ayan, pagpasok mo dito sa gitna, mandami pa rin palang ano dito, mga dami pa rin palang mga boat dito, guys. Ito, ayan. Puro, ano pa rin yan, mga boat pa rin yan. Ang dami. Yan, hanggang doon. Tapos, doon naman sa, lik- sa, sa likod niyan, sa likod niyan, guys, ano siya, ano, dagat na mismo yon. Uh, dagat na mismo. So, doon sila Bumababa. Doon sila nanggagaling, doon sila din sila bumababa papunta sa kung saan nila gustong pumunta. Bukod doon sa pinuntahan namin doon, no? So ito pa yung isa. Yan. Tapos uh, meron pa yun sa banda doon. Meron pa sa banda doon kaso sobrang layo na. At saka doon, uh, crowded talaga, mas maraming tao. Unlike dito sa pinuntahan namin na halos tapat lang ng aming bahay, although malayo, siguro mga fifteen minutes. No, kung sa amin ni Totoy is mga half hour namin lalakarin kasi nga alam nyo naman, so bit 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 ko to, no. Hawak-hawak ko lang. So para kaming mga batang naglalakad na pareho, dahan-dahan lang, no. Aabuti kami ng half hour. Although tapat lang mismo ng aming bahay yan, no. Saglit lang kung tutuusin. Kung ako lang siguro maglalakad mga ten minutes lang or wala pa. Kaya ito lang ang pinakamalapit at saka tipid na pasyalan, guys. Kaya dito na lang muna kami, no? Kasi marami pa tayong responsibilidad na kailangang bayaran. Ayan. Hmm, diba? Saka nakakita ng ano, puno na puro may ilaw. Oh, ayan. Oh, ayan yung isa. Oh. Hmm. <laughs> Ano? Bato yan, anak. Bato. Hindi yan kung ano. Huwag yan ang kukuhanin mo. Iuwi mo yan. Mabigat yan. Hindi ko kayang buhatin. Ikaw lang alalay ko na. Yan. So, kung pupunta pa kami doon, guys, malayo na. Hindi na siguro. Uh, enough na yung aming uh, nilakad na yan. Yung pinaglakad ko sa kanya. Then, uh, lalakad pa siya pa uwi. Another half hour. Eh, enough na yon, no? So, kailangan pahipahinga rin ng ano. Kahit na paunti-unti kung ganyan, araw-araw na paglalakad ko. Kung ako sisipagin lang kahit sa umaga sana, guys. Ting umaga. Kaso ang problema, sa umaga, alam nyo na, minsan ang, ang pasok natin is uh, morning din. So, wala tayong time. At napakahirap niya kasing gisingin sa umaga. Lalo ngayon kasi nga malamig, no? So, tulog, tulog pa siya. Uh, umaalis ako ng alas uh, otso. Minsan ginigising ko na sa pilitan, no? Pero kung maaari sana, ang gising niya talaga is alas diyes. Eh, since tayo aalis, gusto ko kasi pag umalis ako, busog siya. So, pinapadede ko pa bago ako umalis. Ganun, no? Eh, yun nga. Sana matagal-tagal pa yung tag-init. Mahaba-haba pa sana itong, ano, although hindi man ganun na kalamig na sobra, sana ganito pa rin, mahaba-haba pa rin para mahaba-haba pa rin yung time na mailalakad ko siya ng ganito. Kasi pag tag-init na, guys, ang hirap ilabas. Alam mo yun, sobrang hirap. Kahit ikaw, hindi, kahit ako, hindi na rin ako sisipaging lumabas noon. Kasi, lakad ka lang saglit, Nakakapagod na, wala na, sobrang pagod na ang mangyayari. Ubos na yung lakas mo. Hindi ka pa nakakapunta dun sa pupuntahan mo, baba pa lang ng bahay mo, ubos na yung lakas mo sa init, no? Eh, syempre, iingatan din natin kasi mahirap sa kanya yung ganun din, no? Mahirap sa kanya yung sobrang lamig, mahirap din yung sobrang init. Ano, kahit na sabihin mong gabi, nakakapaso pa rin kasi yung hangin niya, napakainit talaga. Ayan. So, samantalahin ko lang yung ganito. Mahirap talaga walang partner, guys, no? Wala kang maasahan, wala kang ano, so sariling sikap. Anyway, nakakaya naman sa haba naman ng panahon, uh, sa tagal ng panahon na at sa ano ba, sa napalaki ko naman ng maayos sa mga anak ko. Ayan, eh, napagtsatsaga naman, kaya naman. Anyway, talagang ganun ang buhay, no? Ang laki ng problema ng isa dyan, guys, oh. Ang laki ng problema. <laughs> Gustong, gustong magbuhat, gustong magbuhat ng mga bato. Diyos ko, hindi naman namin kayang buhatin. Siya nga lang, hirap na hirap na ako. Gusto pa magdagdag na, magdagdag ng ano, ng uh, dadalhin ko. Ano ba yan? Saan ko naman din ilalagay? Eh, diba? Mm, ganda lang doon, guys, oh. Ganda, diba? Diba? Yan. Mm, kung makikita nyo, ayan. Ano, walang upuan doon, guys, eh. Kung may upuan doon, sana kami magtatambay. Wala siyang upuan doon. Kaya, tiis kami dito. Actually, gusto na namin umuwi. Uwi na kami. Enough na yung aming uh, tinambay dito. Then, uh, time na sa pagluluto ng kanyang pagkain. Ayan. Ang tawag pala dyan, guys, ano, uh, Red Town. Kaya pala pula yung mga uh, ilaw niya. Nakita ko sa banda doon, Red Town. Welcome to Red Town. Ayan. Kaya pala pulo, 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 eh, he. Puro red <laughs> ang, ang ano niya, ang ilaw niya. 'Di ba? Red na red. Ayan. Doon sa banda doon nakalagay yung ano, nakalagay doon yung ano, hindi makita. Nakalagay doon yung uh, welcome to Red Town. Yan, 'di ba? Marami pa akong hindi alam dito sa lugar na to actually. Kasi hindi tayo gala eh. Trabaho bahay lang, trabaho bahay, ganun.
Kung single tayo, ay siguro libot ko. Kaso hindi tayo single eh. Ayan. Double guys, double. Hindi mo po pwedeng iwanan ang kadobol. Yung aking kadobol. Laging kadobol yan. Laging kadikit. Hindi po pwedeng mawala sa aking tabi. Hmm. Kung pwede nga lang uh, itali ko yan sa aking uh, bewang, itatali ko yan eh. Ay, naipit. <laughs> Naipit ko raw yung kanyang uh, kinuhang ano, oh. Ayan. <laughs> Collection na naman niya. Mm. Diba? Ayan. Sadya lang talagang madilim dito guys. Kung makikita nyo nga ayun, no, doon, hindi na hindi na siya ano, hindi na siya masyadong makita doon, 'di ba? Ayan yung uh, dinadaanan ng mga sasakyan na yan. Madilim diyan dito. Ah, uh, siguro talagang ganito ang ginawa. Kahit yung mga ilaw naman doon, para lang siyang ano, dim light na ewan, di ko alam. Hindi siya ganun kaliwanag. Unlike doon sa ibang mga, sa uh, kabila doon, uh, ano siya, yung ilaw niya talaga malaki sa taas kasi nanggagaling. So, liwanag talaga, kuha lahat, no? Next time pupunta kami doon. Kaya pag sinipag ako kasi mal- medyo malayo-layo yun eh. Kasi hindi ko na siya pinag uh, ano, hindi ko na siya pinagwe-wheelchair. Katulad nga ng uh, sinabi nung nag-advise sa akin na huwag ko na siyang uh, pagamitin ng wheelchair. Kasi the more na pinapagamit mo siya ng wheelchair, uh, tatamarin siyang um, maglakad. Hindi na siya magsisikap at baka tuluyan na siyang uh, maupo sa wheelchair na lang, no? So, ganyan ang ginagawa ko. Pagka lalabas kami, kahit saan kami magpunta, uh, hawak-hawak ko lang siya, guys. So, kung ano yung hakbang niya, yun din ang hakbang ko. Ganun lang. Otherwise, mapapatid kami, ma madidisgrasya kaming dalawa. Kaya, dahan-dahan lang din ang lakad ko, katulad ng lakad niya. Ganun. Kahit na, kahit na pinagtitinginan kami ng mga tao, kahit na parang curious sila or uh, makikita mo sa mga expression nila, sa mga body language nila is ano, uh, may mga pagtatanong or ano. Dito naman kasi guys, sa totoo lang, dito sa lugar na to, Pagdating sa ganitong mga bata na may kapansanan, walang discrimination yan guys. Mahal na mahal nila ang mga batang ganyan. Inaalagaan at minamahal yan. Iyan, pitikin mo ng, ng konti lang yan. Pitikin mo lang ng konti yan sa ano, in public. Naku, sigurado may kapupulutan ka. Yun. Hindi, ay, hindi katulad dyan sa, hindi naman ako nag-aano, no? Diyan sa atin. Pag, nag, pag nagkaroon ka ng anak na may kapansanan, no? Lalaitin ka na, ganun. Ah, sisisihin ka na, yung magulang, kasi ganito, kasi ganoon, kasi ganyan. Bakit ganoon, no? Y- yun mga taong dapat na mas binibigyan ng uh, pagkalinga, atensyon, pagmamahal, pag-aaruga, yung mga ganun ba, na ano, hindi naman, hindi naman, hindi naman sila napeperwisyo, pero hindi ko alam kung bakit ganun sila magtrato, no? Or, ewan ko, siguro sasabihin ng iba, nasasabi mo lang yan kasi may anak kang ganyan. Hindi naman din. Kasi since before pa, kahit wala naman akong anak, hindi ko pa, hindi pa ako nagkaanak ng ganito, is uh, malawak naman ang pag-iisip natin, naiintindihan natin, nakakaawa nga eh. So, you, kung awa, okay lang yun, normal na maawa kayo, pero yung i-discriminate nyo pa yung mga, yung pamilya, yung tao, pa, or pandidirihan ninyo, or ilagan ninyo, wag naman na sanang ganun, no? Ano, ano ko lang yon, uh, nasa sa loob ko lang, nabanggit ko lang. No, wag naman sanang ganon. Kasi compare mo sa katulad dito, guys, wala kang masasabi guys, sa totoo lang. Mahal na mahal nila ang mga may kapansanan dito, lalo ang mga bata. Alagang-alaga yan guys, wala kang masasabi. Kahit nasa labas yan guys, makikita mo yung simpatya nila sa iyo. Yung, yung, yung um, simpatya na, uh, na nararamdaman nila din yung uh, paghihirap ng kalooban ko or kalooban ng kung sino man na may mga anak na ganitong may kapansanan. Promise. Hindi ka, hindi ka, ibang hindi ka maalangan or hindi ka mahihiya or hindi ka na, proud ka guys, magiging proud ka. Kasi hindi ka nag-iisa kumbaga. Oo, ako ang nanay, pero makakakuha ka ng simpatya sa lahat. Lahat makukuha mo ng simpatya sa ganito. Kaya sana walang ganoon, no, dyan sa atin. Huwag ganoon.
Huwag ganun. Damayan ninyo yung mga magulang na may mga kapansanan kung may magagawa kayo, kung may maitutulong kayo, uh, malasakit man lang or kung ano man. Marami namang ano eh, marami namang paraan kung paano nyo maiparamdam or maipadama dun sa tao ang uh, simpatya ninyo, no? Yung mga kakilala ninyo, yung mga kapitbahay ninyo. Huwag yung lalayuan ninyo or pandidirihan ninyo or kung ano man, hindi, huwag ganun. Huwag ganun, guys. Yun lang. Huwag sanang magagalit, <laughs> nasabi ko lang kasi yun ang observation ko sa totoo lang. Observation ko sa atin.
Napagod daw siya, guys. Masakit na raw yung kanyang paa, sumakit. Ah, sobrang pagod. Haba ba naman ang nilakad eh. Talagang ah, hinayaan ko siya maglakad ng maglakad. Alin? Masakit ang paa mo? Eh, talagang ganyan. Kaya yan. <laughs> Parang lantang gulay ang nangyari. <laughs> Sobra, napapabuntong hininga na lang sa pagod niya.